Guys, magandang gabi. Magandang gabi, Kael. Ito ang topic na gusto kong talakayin ngayon ay ito yung nangyari doon sa loob ng barangay hall kung saan na isang 16 anyos na binaril at napatay talaga ng suspect. So ang tingin ko doon siguro talagang may lapses talaga ang barangay doon. May lapses. Kasi ang nangyari, bakit nakapasok? So ibig sabihin, talagang maluwag. Or maaring hindi talagang napapansin yung baril doon sa dala ng suspect. Pero ito ang version ko nung una, sa point of view ko lang ito. Siguro yung suspect or yung victim na yon, maaring alam na ng suspect na talagang pinatawag yung biktima. Siguro yung biktima or yung suspect muna, yung suspect, maaring nag-report yun sa barangay. Nung nag-report sa barangay, so na-identify na yung biktima. Yung biktima, maaring pinatawag yon ng isang taga-barangay o sino man nagpapatawag, barangay captain ba or konsehal or chief ng tanod. Tinatawag yon dahil yun nga kausapin ng isang barangay official. Siguro nga nung alam na ng suspect na dumating na yung biktima, doon na nagkaroon ng sinundan na niya yung biktima. Kaya ang nangyayari, doon nangyari yung krimen na binaril yung biktima. So sa madaling sabi, hindi alam nung mga taga-barangay mismo na yung pumasok may dalang baril. Yun yung nasa isip ko eh. Ang pangalawa, maaring ito, pangalawang version ko, sa point of view ko lang, maaring yung suspect nandoon na yun sa around nung barangay hall. Around nung barangay hall. No, nung dumating na yung biktima, kasi nga pinatawag, nung dumating yung biktima, maaring doon sumunod yung suspect. Kaya doon nangyari yung krimen. So, ang recommendation ko doon sa nangyaring yon, alam naman natin na siyempre may barangay tanod, may mga chief tanod, etc. May mga tao naman ng barangay. Dapat kilatisin muna natin ang taong papasok sa barangay hall upang sa ganun, hindi na siya mauulit, hindi na maulit ang pangyayari. At higit sa lahat, siyempre, buhay nakataya dyan eh. Kailangan, maaaring hindi naman masama magkapkap eh doon sa mga taong pumapasok sa barangay. Siguro sa ngayon, Siguro sa ngayon, mga barangay hall ngayon sa dito sa Luzon, maaring meron ng mga precautionary yan. Maaring meron na silang baga prevention ngayon sa mga ay, ngayon. Eh, ano ba yan? Nakagulo. <laughs> Okay, so Bluetooth lang yun. So, ayun, yun yung aking point of view doon sa nangyari sa pagbaril doon sa isang binatilyo sa loob ng isang barangay sa Cabuyao. Thank you.